Ulitin lang natin to ah. Wala naman daw talagang pinagsisisihan etong si Sara Duterte. Pero doon kasi sa isinumiting letter sa NBI, meron siyang binanggit doon na wala naman daw talaga siyang intent to kill PBBM, First Lady, at syempre si Speaker Romualdez. Pero hindi niya pinagsisisihan na yung sinabi niya. Ano po bang sign etong mga ganitong klaseng statement? Ito ba ay kabaliwan? Ito ba ay sadyang hindi na alam kung ano yung mga sinasabi? Dahil ganun eh, pag ang taong nasusukol na, pag ang taong nasa checkmate ika nga na, wala nang lusot, kaya kung ano-ano na lang. Hindi matandaan na rin kung ano yung unang sinabi, kaya nagiging inconsistent. Kung ayaw mo magsisi, wala namang mawawala, wala namang mababago. Pag magsisi ka, ganun din. Wala namang paniwalaan ka pa para sa gagawin mong paghingi ng tawad, halimbawa, hindi mo naman daw gagawin yan. Yung mga katulad niyo po, Sara Duterte, ay hindi iniisip or hindi pwedeng pag-isipan na kayo ay magpapakumbaba, kayo ay tatanggap ng pagkatalo. Ganyan kasi ang sistema ng utak niyo po. Hindi kayo pwedeng tumanggap ng pagkatalo. Kahit sa punto na kayo ay lugmok na lugmok na. Di ba? So pagdating kaya sa impyerno na sinasabi natin si Sara Duterte, magsisisi na po ba kayo doon? <laughs> Kung hindi pa, good luck. Hindi nga daw pinagsisisihan natin si Vice President Sara Duterte na nabunyag ang utos niyang ipapatay si President Ferdinand Marcos sakaling may pumatay sa kanya. Buti alam nila na pag namatay nga daw siya, I will not die in vain. Okay. Buti alam niyo rin po, hindi kayo talaga mamamatay biglaan. Hindi kayo basta-basta mamamatay. Kasi you have to realize muna yung mga kasalanan niyo sa taong bayan at sa ating bansa. Malaking kahangalan <laughs> ang isipin na may magpapapatay sa iyo agad-agad. Wala na. Ibig sabihin, mas madali ang magiging proseso ng buhay mo kung ganon. Hindi po pwede yon. Kailangan pagbayaran nyo, kailangan managot kayo, kailangan lumabas pa yung sangkaterbang baho nyo habang kayo ay wala pa sa impyerno. Good luck.